Bakit? What's wrong?
Alam naman natin walang pupuntahan to. Ba't pa natin patatagalin?
Marian, what if I told you na may nagbago along the way?
Albert, ikakasal ka na. Huwag na natin dagdagan yung mga kasalanan natin. Hindi na kaya ng konsensya ko.
Mahal na kita.
It doesn't change anything. Our parents, our situation won't allow it. Huwag na natin gawing impyerno ang buhay natin.
Marian.
There are far greater things in life than love. At yun ang pipiliin ko. I hope you have a good life, Albert.
Alam ninyo na bawal ang magtinda dito! Pero titigas ng ulo ninyo! O ano? Sasabihin ninyo? Ah, talaga ba? O ito na nga, sasabihin ninyo! Maawa naman kayo! Pero kasalanan niyo naman lahat ito. Walang dapat sisihin, kundi kayo rin!
Inaamin naman po namin na mali kami, pero wag niyo naman po sanang sirain yung mga paninda namin. Hindi na po tama to!
Hindi tama! Yan ang dapat para hindi na kayo umulit!
Tama na, ano ba?
Tawan mo ako, Alberto!
Tigil mo yan!
Ano itong pinaggagawa mo?
Anong ginagawa ko? Ginagawa ko ang dapat na trabahong ginagawa mo! Ngayon, kung hihintayin kitang kumilos, baka abutin tayo ng siyam-siyam!
Sino nagbigay sa'yo ng pahintulot? Ako pa rin! Ako pa rin ang alkalde ng bayang ito. At huwag mong sabihin na itong ginagawa mo tama. Wala kang karapatang sirain ang mga paninda nila. Pinaghirapan nila to.
Kaya naman pala eh, kinukonsinti mo kasi!
Mali nga sila, oo. Pero hindi naman maitatama ng mali ang mali mong pamamaraan. At huwag mong sabihin na hindi ako kumikilos, na wala akong ginagawa. Naghanap na ako ng pwesto para ma-relocate ang mga vendors na to. Yan ang dapat ginagawa! Hindi yan pamamaraan mo!
Si tahimik kayo! Hindi pa rin tama yung ginagawa ninyo! And I will not apologize for my actions dahil mali ang ginagawa ninyo at ako ang nagmamalasakit para sa nakakarami!
Hindi sapat ang maganda mong intensyon. Kailangan makatao at makatuwiran. Hindi yung ganito. Ura-urada maninira ka.
Gusto mo lang akong palabasin kontrabida sa mata ng mga taong ito eh. Ganong ako ang higit nagmamalasakit sa nakararami! At ikaw, insecure ka lang, Eduardo. Palibhasa, matatapos na ang termino mo at wala ka nang pwestuhan. Dahil ako na ang tatanghaling mayor ng bayang ito!
Yan ay kung tatalunin mo sa botohan ng anak ko. Si Attorney Marian Malaque ang tatakbong alkalde sa susunod na eleksyon.
Tama na, tama na.
Hindi pa tayo tapos, Eduardo. Kahit patakbuhin mo yung anak mo, kahit na sino ka mag-anak mo, hindi ako natatakot na labanan ko kayo. Hindi ko kayo uurungan. Tandaan mo yan. Kahit kailan talaga, panira itong Eduardo na to. Siya na naman ang hero, ako kontrabida sa mga taong yon.
Ma, mali naman kasi talaga ang ginawa niyo. Bad publicity rin. Sana naman naisip niyo yun bago niyo tinuloy ang operasyon.
Albert, huwag mo akong turuan kasi wala kang alam. Pinipressure na ako ng mga business owners para paalisin yung mga vendors na yon. Supporters ko yung mga yon at kailangan ko silang protektahan.
Yeah, pero ma...
Enough! Alam ko ginagawa ko, Albert. Ikaw, pwede ba asikasuhin mo yung kasal mo?
Handa sa akin, Eduardo.
Papa, hindi ka dapat nagdesisyon ng agad-agad kanina. Nilagay mo ko sa alanganin na sitwasyon.
Bakit? Ano masama sa sinabi ko? Totoo naman na ikaw ang papalit sa akin balang araw, ah.
Natanong mo na ba ako kung yun ang gusto ko?
Meron tayong responsibilidad sa bayang ito. Responsibilidad na hindi dapat tinatalikuran.
Pwede naman ako tumulong sa bayan na to na hindi tumatakbo sa politika. Tsaka, bakit hindi tayo mag-give chance sa kung sino man ang gustong tumakbo?
Alam ko yun. Pero banta si Esmeralda sa bayang ito. Kailangan siyang tapatan ng isang malakas na kandidato at ikaw yun.
Pa, iba ako! Iba ako! Bakit hindi mo ko hayaan na tahakin ang sarili kong landas?
Mas mahalaga ang kapakanan ng bayang ito kesa dyan sa landas na sinasabi mo.
Eduardo, pabayaan mo na anak mo. Hayaan mo siyang magdesisyon para sa sarili niya.
Wala nang oras para makipagmatigasan pa siya sa akin ngayon. Malaking panganib si Esmeralda sa bayang ito kapag siya yung naluklok sa posisyon balang araw.
Papa, I have my own life. Let me live the way I want to. Please! Ate? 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 Ah, may dugo ka.